Nakakatuwa ang episode na to dahil hindi umuwi si Bingo sa bahay nila. Dahil paggising pa lang ni Caroline, tinanong na sa tito at lola ni Bingo kung umuwi ba siya. At sabi ni Lola, dahil binata siya ay nag-happy-happy siya. At nung dumating na si Bingo, talagang makikita ang pagtitig ni Caroline kay Bingo nung nag-good morning ito. Grabe, very mag-asawa ang kanilang galawan dito. Napakalaki na ng pagbabago ni Caroline. Umpisang tumira siya sa bahay nila Bingo. Dahil ang unang pagdating niya versus bago siya umalis, talagang makikita mo ang kanyang paghawak sa walis. Na dati ay hindi mahilig mag-smile ang isang Caroline, ay ngayon makikita na sa kanyang ngiti sa bahay nila Bingo. Galing din ng facial expression ni Donny. Kita mo yung roller coaster ng emotion ni Bingo when they were browsing the phone and confirming Irene's camera roll evidence. The fact that Bingo didn't really make it a big deal na choose si Ling. Siyempre, nagulat siya pero hindi siya nagalit. Hindi niya pa nga sinabi kay Ling na alam niya, "Oh, Bingo, you have my heart." At kitang-kita mukhang napapamahal na rin siya kay Caroline dahil malapit na siyang umalis rito.